Kalaboso ang isang drug suspect sa Taguig nang maaktuhang nagre-repack ng iligal na droga. Nagbabalik si Bien Manalo.
Wala nang nagawa pa ang mga lalaking ito na umano'y tulak ng droga nang arestuhin ng mga pulis sa Barangay Tanyag, Taguig City kagabi. Ayon sa Substation eight ng Taguig City Police Station, nagpapatrolya ang mga operatiba sa lugar nang maamoy nila ang kakaibang usok mula sa isang lalaking naninigarilyo.
May nakatawag ng pansin po yung ating uh, amoy ng isang tao na nagsisigarilyo, which, which is uh, marijuana pala. Then nagkaroon ng habulan, biglang tumakbo dito mismo, uh, dire-diretso hanggang fourth floor.
Laking gulat ng mga pulis nang maaktuhang nagre-repack ng droga ang mga sospek. Tumambad sa kanila ang nasa tatlong kilo ng hinihinalang dried marijuana, tatlong pakete ng marijuana oil at pitong gramo ng umano'y shabu. Tinatayang mahigit apat na raang libong piso ang kabuang halaga ng mga nasamsam na kontrabando.
Unexpected nga po eh, na mayroon pala pong illegal na transaction na nangyayari dito. Sa pagkakandak natin ng ano, saka natin na-discover. Allegedly, sabi nila, ino-order lang nila online. Then pinipick up dyan sa baba, inire-repack na po dito.
Mariin namang pinabulaanan ng mga sospek ang akusasyon laban sa kanila.
Hindi ko rin po alam kung sino may-ari kasi hindi ko rin po alam. Tumatambay lang po talaga ako dito.
Nasa kustodiya na ng otoridad ang mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Bayan.